Ito yung isa sa mga go-to ko nung nagtatrabaho pa ako sa Makati. Grabe, na-miss ko to. Sobrang tagal ko tong hindi nakainan. Buti na lang, may branch na pala sila dito lang sa may likod ng Pioneer Center Pasig. Maliit lang yung place nila pero maraming kumakain dito pag lunchtime. one hundred forty-five pesos na yung tapsilog nila. Gusto ko pa sanang umorder ng Lucban Long Silog. Kaso baka hindi ko maubos. I'll try next time since may malapit na branch na pala sa akin. Well, for me, kung ano yung naaalala kong lasa ng Rodic's Tapsilog dati, yung pa rin yung lasa niya ngayon. Yung sakto lang yung tamis, savory, tapos ang kakaiba sa kanya, para siyang inadobo flakes na hindi crunchy. Dahil shredded na siya, mas madali siyang kainin. Feeling ko magugustuhan to ng mga kids ko. Siyempre, lalagyan ko ng maraming suka para mas masarap. Kaso lang yung suka nila parang medyo diluted. Kailangan mong buhusan ng marami para ma-feel mo yung asim. Ganito yung amount ng tapa sa isang order. Ako lang ba o parang medyo kumonti yung tapa ngayon? Pero yung lasa, for me, solve pa rin. Medyo bitin yung isang order for me. Hindi pa ako masyadong nasatisfied dun sa isang order. Buti na lang umorder din ako ng Coke. Ayan, ang sarap na partner sa tapsilog ng Coke. Kayo ba, nakapag-Rodic's na ba kayo lately? Saan pa ba merong masarap na tapsilog for you?